Bakit kailangan mo mag-maintenance ng motor bago mag long ride? Kailangan talaga mag-maintenance ng motor kasi mahirap nang masiraan sa daan. Kaya sa video na to, tuturuan ko kayo paano mag-maintenance ng motor. D I Y, syempre. Kamusta mga pus? Lowrenz Motovlog here. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-maintenance ng motor bago ang ride natin. Bakit ba natin kailangan mag-maintain ng motor? Kasi yung mga pyesa niya napupudpud din. At saka kailangan natin ng peace of mind sa biyahe. Kaya ngayong video na to mga pus, tuturuan ko kayo kung paano i-maintain ang ating scooter. Mapa Click, mapa Beat, mapa Mio, mapa N MAX, kailangan natin yan. Pupunta kasi kaming Sagada at sa Banawe itong coming Sunday, Sunday rides. Kaya naisipan kong i-vlog tong mga natutunan kong knowledge about sa pag-D I Y at sa pag-maintain ng motor. Siyempre, mahirap namang masiraan sa daan, di ba? Siyempre, yung una natin gagawin mga pus is mag-change oil tayo. Number one yan, dapat mag-change oil tayo. Kasi yan yung parang dugo ng ating motor at buhay. Kung wala yon, siyempre, masisira yung makina, di ba? Lalo kung di ka nag-change oil. Mag-change oil tayo mga pus. Madali lang mag-change oil. Number one yan is kuha kayo ng size twelve. Tapos socket, note, wag nyong gagamitan ng impact wrench kasi makina yan, aluminum yan eh, di ba? Madumi na. Next mga pus, na-drain ko na yung kanyang engine oil. Next is baklasin natin yung kanyang, uh, pipe, tapos yung kanyang mags. Kasi kailangan din natin ng preno eh. Habang tumatagal kasi yan, nagkakaroon ng dumi or dust. Siyempre, punta yung tubig dyan, punta sa brake shoe. Kaya ngayon, i-check natin yung kanyang brake. Siyempre, ayaw din natin na mahina yung preno kung nasa biyahe tayo. Mas maganda pa rin na malakas siya at kumakapit ng maayos. Tapos ngayon mga pus, kukuha kayo ng liha. Tapos yung kanyang drum brake. Lilihain natin yan. Kita nyo naman kung gaano kadumi. Yung mga black-black na yan, dumi yan. Note, wag nyong aamuyin yan mga pus, uh, cancerous yan. Tapos kuha kayo ng pamunas, punasan nyo sa loob. Yung iba naman, pwede nyo namang linisan ng Joy, pero mas prefer ko yung punas lang. Next is lilihain natin tong kanyang brake shoe. Tapos titignan nyo kung makapal pa siya. Yan, makapal pa siya. Kaya lilihain ko na lang siya konti. Note mga pus, yung pagliliha dito is hindi ganun. Ganun siya.
Ganyan yung proper na mga liha ng brake shoe. Taas baba yan mga pus ha. Pero kung may degreaser kayo, okay naman. Tanggalin nyo na para malinisan nyo na rin. Tapos kukuha kayo ng pamunas na naman tapos punasan nyo. Wala kasi tayong compressor. Kung tinatanggal nyo yung mags yung mga pus, tingnan nyo kung mawawala to or mahulog. Washer yan. Yan, malinis na. Next is yung kanyang brake pad sa harap. Babaklasin natin yan. Kumuha ko ng impact para mas madaling trabaho. Size twelve siya mga pus. Sa Mio i. Shout out makita, baka naman. <laughs> Pagtanggal mga pus, check natin kung makapal pa yung kanyang brake pad, which is yan. Makapal pa siya. Ngayon, lilihain na lang natin siya. Hindi na natin siya babaklasin. Kung gusto yung linisan, trip nyong linisan, edi linisan nyo. Kuha kayo ng brush tapos sabon. Or mas maganda, degreaser. Ito na yung ating liha. Lihain lang natin sa loob. Kabilaan mga pus ha. Yan, okay na. Na-check ko na, makapal pa. Balik na natin. Hindi ko na siya lilinisan kasi tinatamad ako. <laughs> Tinatamad na maglinis. Okay, next. Next na i-check natin mga pus is yung kanyang sidings. Babaklasin natin yan. Pero itong kanyang airbox, yung kanyang air filter, bago yan, binilan ko yung washable. Last week lang, kaya alam ko na malinis yan. Kaya ito muna una nating babaklasin. Hindi ko siya gagamitan ng impact kasi ayokong maputulan ng bolt. Kasi mostly mga pus, yung mga gumagamit ng impact dito sa mga bolts, dito sa crank, napuputol. Kailangan natin i-check lagi yan bawat rides natin kasi mahirap na tayong kasi mahirap nang maputulan ng belt. Malay natin pudpud yung bola, yung drive piece, or baka wala ng grasa yung ating torque drive. Natanggal na. Kita mo, hindi nagamit ng ilang weeks, tapos naglatin yung kanyang belt. Ngayon tatanggalin natin yan mga pus at i-check natin yung belt kung pwede pa siyang i-long ride. Kumuha lang ako ng size seventeen para dito sa kanyang pulley. Tapos sa likod kukuha tayo ng twenty-four. Diba? Lumabas pa yung mga grasa. Pero hindi ko siya ginagamit. Una natin i-check is yung belt kung pwede pa. Pwede pa, wala pa siyang crack. Ngayon, total, nabaklas na rin. Linisan na rin natin yung kanyang pulley. Mas prefer ko maglinis ng sidings gamit ang gasolina. Pero kung meron kayong degreaser, mas okay yun, syempre.
At ayun, malinis na. Itong kanyang gear oil, hindi ko na siya papalitan kasi kakapalit ko lang last change oil. Yung aking habit kasi, kung papalitan ko siya, yung ating gear oil, pangalawang change oil, dun ako nagpapalit ng gear oil. At ngayon mga pus, ibabalik na natin. Nilagyan ko na rin to ng grasa sa loob. Kasi mahirap ng walang grasa yan. Siyempre magbakal to bakal na siya. Kaya smooth na. Kakabit na natin siya mga pus. At saka pala mga pus, kailangan nating lihain yung clutch shoe niya. Yung pagliha ng clutch shoe, parang pinagliha din natin sa brake shoe sa likod. Taas baba. Hanggang maging white yan. Ganyan. Pagliha natin yung mga pus, balik na natin lahat. Unahin natin balik tong pulley. Yung bola ko pala dito is straight ten. Ay, straight nine. Kasi gusto ko yung ma-R P M siya na malakas yung arangkada para walang bitin. Saka yung ating clutch at center spring is one thousand. Dito naman sa kanyang bushing ba yung tawag dito? Lalagyan natin ng konting grasa. Konting-konti lang. Para di naman magka-friction ng bakal to bakal. Tapos kung ibabalik yung mga pus, yung ating belt, tinan nyo maigi yung kanyang arrow. Dapat naka ganun yung ikot pa left. Tapos sa likod, itong ating belt. Niliha ko na rin yan. Pero di ko pa siya ma-start kasi hindi ko pa nalalagay yung ating oil. Ngayon ilalagay na natin yung kanyang oil. Kasi natapan ko na yung kanyang drain plug. Yung ilalagay nating oil is syempre yung ating Pertua Power Tech. Mas gusto ko kasing gamitin to pang long lasting. Tamad kasi ako mag-change oil minsan eh. Nakakalimutan ko. Ating magic imbudo. <laughs> Hanggang ngayon, hindi pa ako nakabili ng imbudo natin. Kaya yan muna. Okay naman siya. Magic imbudo nga eh. Tapos lagi nating i-check mga post na kung doon siya sa linya. Yan, sakto, nasa linya siya. Ngayon is i-start natin siya kasi kailangan na mag-fix yung kanyang belt bago natin ilagay yung kanyang crankcase. Yan, lapat na lapat na siya. Next is, kakabit na natin yung kanyang crankcase cover. Tapos, doon tayo sa susunod na i-check bago tayo mag-rides. Nakabit ko na yung kanyang mags at pipe. Ngayon, papandarin na natin kasi kaka-change oil lang. Ugaliin nating i-warm up kahit five minutes kasi bago yung langis. Para ma-activate din yung kanyang additive, tayo umilo. Ayan, umilaw na. Tapos mga post, kailangan natin i-check kung magbibiyahe tayo is yung kanyang spark plug. Dapat bago yan. Mura lang naman ang spark plug eh. one hundred pesos lang. Kahit bumili lang kayo ng isa, kung tinatawad kayo magpalit, at least may extra.
Tapos lagi nyong i-check ito. Kailangan nyo yan sa daan. Tapos Phillips screw. Pangtanggal ng spark plug yun. Tapos i-check natin sa kanyang ilaw. Ha, yan yung low, tapos high. Yun, pwede. Kasi kailangan din natin yung ilaw sa daan mga pus. Mas lalo kung magagabihan tayo sa daan. Mas maganda pa kung lalagyan ng mini driving light or mga auxiliary light. Basta yung hindi nakakabulag sa daan. Akin kasi meron ako dating dalawang auxiliary light pero mabigat kaya naputol. Kaya tinanggal ko na lang. Di baling kasama natin naka auxiliary light naman. Tapos yung next nating titingnan is yung kanyang flasher. Dapat meron yan. Meron. Meron. Tapos yung kanyang busina. Tapos mga boss, titingnan natin kung may brake light. Meron. At yun, ready na kayo sa long ride mga boss. Tapos kailangan meron kayong vest. Tapos full gear. Of course, kailangan yun. Gloves. Full face helmet. Lisensya. <laughs> Rehistro. Tapos last, yung kanyang tire pressure. Kaya kahit sa harap. Dapat sa akin kasi nakalagay yung tire pressure ko is twenty-five, twenty-eight. Kasi mas gusto ko yung mas malambot siya para hindi masyadong matagtag. At yun mga pus, yun lang yung mga tips ko kung maglo-long ride kayo. Lagi nyong i-check mga yan, lalo yung mga brakes kasi importante yan sa daan. Ugaliin din magpalit ng mga oil, spark plug, ilaw, tapos yung kanyang sidings, lalo yung belt. Salamat sa panonood mga pus. Sa susunod ulit na ating vlog, pupunta kaming Sagada itong linggo. Dalawa kami ni Marshall, yung naka-Wave one hundred. Sige mga pus, salamat. Subscribe, like, and peace out.